Ano kay surprise natin? Sabihin natin hindi kayo makauwi. Tapos mamaya bigla kayong darating doon sa graduation. Okay sa inyo?
Okay lang po kung ano po yung...
Sige. Bigyan ko siya ng iPhone. Okay yun? Honor naman eh, siyempre, di ba?
Opo, lagi po yung
May laptop po ba siya? iPhone plus laptop. Ayan, sige po. Tapos, dala tayo ng rosas, teddy bear ng pagkalaki-laki. Ginawa natin noon.
Life size po.
Sige, susurpresahin natin. Norkiza, andito yung parents mo kasi malungkot sila. Sabi nila, hindi muna sila uwi, papadala ng pera, tapos pag nakaipon-ipon sila, eh saka sila pupunta dyan. Pero sa graduation, mukhang hindi ata sila makakapunta eh.
Ay.
Tulungan ko sila makaipon. Dagdagan ko yung ipon nila para makauwi dyan.
Hindi muna kami makakauwi sa graduation mo. Okay lang ba?
Di ba?
Sabihin mo sa mga kapatid mo, hindi muna kami makakauwi.
Ah, may honor pa.
Okay. Gusto ko pa talaga sila makasama sa graduation ko.
Nako.
No choice po talaga, wa- hindi po talaga sila makakauwi. Okay lang po.
Magandang araw sa iyo, Ma'am Narquiza. So, kamusta po kayo after po ninyong maere sa aming programa nung nakaraan?
Okay lang po, ma'am. And also po nalulungkot since hindi po makaka-attend yung parents ko sa graduation ko.
Gaano niyo na po ba katagal na hindi nakikita yung mama at papa niyo?
Since last year po, magsa seven months na po since pumunta po sila ng Manila noong September po, September twenty twenty-four.
Ano raw yung dahilan kung bakit nagbaka sakali sila doon sa Manila?
Para po maitaguyod yung family namin po since nung pagkawin ng mother ko po galing abroad, wala po silang uh, stable na ano na work. So pumunta po sila ng Manila, nagbabakasakali na para maitaguyod po yung family namin sa pang-araw-araw and also po yung pag-aaral ko. Since nahihirapan po talaga sina, since nasa private school po ako, parang Islamic school po sa para sa religion namin din po.
Nabanggit mo kay Sir Raffy na ikaw din yung nag-aalaga sa mga kapatid mo habang sila mama mo at papa mo ay nasa Manila. So, gaano kahirap sa'yo bilang panganay na gampanan yung pagiging ina't ama?
Ah, mahirap po since yung iba ko pong kapatid is maliliit pa po and nasanay po talaga sila na kasama yung tatay ko and yung nanay ko. At first, Ma'am, hindi po sumusunod yung mga kapatid ko since ang tatay ko talaga ang ano nila, ma'am. Pero okay lang po since tumagal po, ah, nakukuha ko rin po yung loob nila, napapasunod ko po sila sa amin. Kasi ma- ang mahirap lang po pag sa pag-aaral nila. Kasi yung maliliit ko pong kapatid, kailangan talaga po isunduin at saka i-ano po sa school nila. Pag may mga meeting po, minsan hindi po na-attendan kasi yun po, busy, ah, bu- busy ang bawat isa.
Paano mo kinakaya yun?
Wala pong choice. Kaya dapat talaga po na kayanin. Pero po sa ah, gawaing bahay po, hati-hati naman po kaming magkakapatid.
Kamusta naman yung relationship mo kay mama at papa habang kayo ay magkalayo po?
Okay lang po, parang close naman po kami. Always po kami nilang tinatawagan, kinakamusta po kung ah, ano po ang ganap namin sa ah, sa mga araw-araw namin. Lalong-lalo na po pag kailangan ko po sila sa school. Yung mga may mga meeting, ganyan na need talaga ng parents. Parang namimiss ko po talaga sila, ma'am. Tsaka sa pag, minsan sa magkakapatid na po, hindi talaga maiwasan yung pag-aaway, ganyan, sagutan. Parang ano, nakakamiss din po na sana nandun sila para gabayan kami.
So lumapit kasi sa aming programa itong iyong parents para sana makauwi sila dito sa Cotabato ah, para nga sa iyong graduation. Pero yun nga, sa kasamaang palad ay hindi sila pinayagan ng kanilang employer para makapiling ka. So anong masasabi mo doon?
Malungkot po since uh, kaya nga po sila humingi ng tulong para po maka-attend sila ng graduation ko. Pero wala po talagang choice since hindi po sila pinayagan ng amo nila. Malungkot po pero okay lang po since uh, alam ko naman po na ilang months lang, mabilis lang po yung dumaan yung mga araw. So hintayin na lang po.
So sa graduation mo, sino na po yung kasama nyo sa paglakad or pagmarcha?
Ah, yung lola ko po. Mm-mm.
So ayun po, ah, si Sir Raffy po ay unang-una kinakongratulate kayo dahil kayo ay gagraduate ma, though medyo malungkot kasi wala si mama at papa mo, pero in the end naman ay makakapiling mo rin sila sa June five po. So ah, bilang pangako ni Sir Raffy na graduation gift sa iyo, ito ma'am, tanggapin niyo po yung twenty thousand pesos.
Thank you po. Thank you po. Thank you po, Sir Raffy.
So wag po kayo mag-alala ma'am dahil yung airfare po, yung plane ticket po ni mama at papa niyo pag uwi nila ng June five, kami na po ang bahala para po makasama niyo na sila.
Thank you po. Thank you po kay Sir Raffy.
So ano na lang yung mensahe mo kay mama at papa?
Ah, Abi, Umi, ah, mabilis lang po dumaan yung mga araw. Magkikita rin po tayo. And <laughs> mag-bonding po, ganun. Thank you po, Sir Raffy. Super malaking tulong na po itong binigay niya sa akin. And thank you rin po sa um, pagtulong sa parents ko na makauwi sila dito.
Sir Raffy, andito na po kami sa airport at pauwi na po kami ng Cotabato. Maraming salamat po sa pagtulong sa amin na makasama po namin ang anak kanyang graduation.
At sasalubungin po kami ng reporter sa Cotabato para tulungan masupresa ang anak namin.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Bye-bye po, Sir Raffy.
Matapos nating maibigay ang twenty thousand pesos na handog ni Idol Raffy para kay Norkiza, ay binilhan din natin siya ng regalong laptop at cellphone. Ngunit hindi niya alam ay meron pang isang napakalaking sorpresa na naghihintay sa kanya. Ito ay ang makasama niya ang kanyang mga magulang sa mismong araw ng kanyang graduation day. Kaya naman nandito tayo sa airport upang salubungin ang kanyang mama at papa na mula pa galing Maynila. Magandang araw po sa inyo, ma'am and sir. So, kamusta po yung biyahe nyo papunta dito sa Cotabato City?
Okay naman po, ma'am. Maayos naman po yung pagdating namin dito.
Okay naman po, ma'am. Ayos naman.
So, alam niyo naman po siguro kung bakit tayo ngayon nandito sa Cotabato.
Opo.
Opo, opo.
Okay po. So, ready na po ba kayo na surpresahin si Norkiza sa mismong araw ng kanyang graduation day?
Opo, ready na po sobra.
Ready na po, ma'am.
Excited na nga po kami.
Miss na miss niyo na po yung anak niyo.
Sobra po, miss na miss na namin sila.
So, gaya nga po ng pinangako ni Idol Raffy, ay susurpresahin po natin si Norkiza doon sa kanyang school at kasama po kayo, isa-celebrate din natin yung kanyang mismong graduation day. So, approve po ba sa inyo?
Okay.
Approve po.
She is a recipient of Research Innovation Award, Service Award from S S L G, and Work Immersion Award. Her medals will be presented by her grandmother, Ma'am Hanima Buisan Lemba.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po dahil sa tinupad niyo po yung kahilingan ng aming anak na makasama namin siya sa araw ng graduation. At saka Sir Raffy, ito po yung first time ko na makasama siya sa graduation, kaya po medyo nai-emotional po talaga ako. Yun po, maraming salamat po talaga. Kung hindi dahil sa'yo, hindi po namin to ma maano na event sa buhay ng a- anak namin. Maraming salamat po.
Thank you po, Sir Raffy, sa lahat po and also sa pagpapauwi po sa parents ko. Thank you, thank you po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa pagtulong po sa amin na makauwi at ngayon po kasama na po namin ang anak namin sa kanyang graduation. Uh, alam ko po, Sir Raffy, Hindi ko po kayang ibigay yung hiling ng anak ko, pero kayo po yung naging instrumento ni Allah, ni God na matupad po yung pangarap namin. Maraming salamat po, Sir Raffy.
So, Narquiza, ngayon na nakapag-bonding na kayo nila nanay mo and then ni papa mo dito sa isang restaurant after your graduation, anong masasabi mo? At bukod doon, nakita mo pa sila after almost one year.
Ma'am, super saya po. As in po, like, gulat na gulat din po ako nung nakita ko sila nung sa graduation. Like, hindi ko po talaga in-expect, ma'am. And thank you po kay Sir Raffy sa lahat po ng naitulong niya sa amin, sa pamilya po namin.
Ikaw naman, nanay, anong pakiramdam nyo ni tatay na nasaksihan nyo yung graduation po nung inyong panganay na anak?
Kanina po, na-emotional po ako kanina kaya po medyo naiyak po ako kasi nga parang iba po yung naramdaman ng parents pag ganun nakikita yung anak nila na magtatapos. Sobrang pasasalamat po kay Sir Raffy na yung kahilingan namin tinupad niya po. Yun po, sobrang salamat po Sir Raffy.
Ikaw naman, sir, ano masasabi? Nakita mo yung anak niyo?
Masaya po dahil natupad na po yung kahilingan ng anak ko na magkakasama po kami sa graduation niya. At saka nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy Tulfo na pinagbigyan niyo po po ang kahilingan ng anak ko. Maraming salamat.
Bukod po dito sa mga bonding and syempre pagpapauwi dito kay mama at papa mo, meron pang bonus si Idol Raffy na graduation gift. So ito, tanggapin mo yung iPhone na galing sa kanya and hindi lang yan dahil meron ding laptop.
Thank you po. Thank you po, Sir Raffy, sa uh, gift niyo sa akin. Like, super duper, super duper laki na po to ng tulong ko, lalo-lalo na po sa laptop since sa college po kailangan na kailangan. Thank you po.
Tagal na yung pangarap na magka-iPhone.
Ito pwede mong gamitin sa pag-aaral mo and syempre, yung mga bata, kamusta naman? Anong pakiramdam nyo na nakasama mo si mami?
Okay lang po.
Masaya ka, masaya?
Opo.
Na-miss mo ba sila mami?
Opo.
Anong gusto mo sabihin kila mami tsaka kila ate?
I love you.
Eh, kay Sir Raffy, anong gusto mong sabihin na nakasama mo na si mama at papa?
Thank you.
So ayun po, again, on behalf of Senator Raffy Tulfo, happy graduation day po and congratulations sa iyo, Narquiza. And syempre, ganun din sa parents kasi napagtapos niyo po siya ng senior high, which is a very high achievement na rin sa inyo. Ayun, thank you so much po, ma'am, and sana makatulong to para po sa pag-aaral.
No, super duper po laki ng tulong yan po sa akin. Thank you po. Oh, wow! Thank you, thank you po. <laughs> Thank you po. Thank you po, Sir Raffy. Thank you po, Sir Raffy. Thank you po sa lahat ng tulong niyo sa amin ngayon. And sa gift po, malaking tulong na po to sa pag-aaral ko. Lalo-lalo na po yung ah, laptop and yung sa iPhone po. Matagal ko na talaga po pangarap na magkaroon nun.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
And thank you po sa pagpapauwi po sa parents ko.
Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
Yun po talaga ang wish ko sa graduation ko ngayon. Thank you po.
Thank you, Sir Raffy, sa suportang binigay niyo sa amin ngayon. Talagang hindi po ito matutumbasan ng kahit ano. Kaya maraming maraming salamat po talaga, Sir Raffy.
Maraming salamat po, Sir Raffy, sa pagtulong po sa amin at maraming salamat din po sa mga binigay niyo sa amin na pagkakataon na makapagsalo-salo at makapagsama-sama kami.
Mm. First time itong nangyari, itong salo-salo namin.
Yes, first time.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Maraming salamat, Sir Raffy.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait. Marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi. Binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong